At ayun na nga po, no, nag-unboxing nga tayo ng mga binili nating mga para sa ating mga cats. Ang problema is naka-portrait, hindi naka-landscape po yung natin. So, i-review ko na lang po. Bumili po ako ng higaan ng ating mga alagang pusa. Yan. So, meron po siyang tali. So, pwede naman siguro iganon, no? But, itali natin para ano siya ng konti yan. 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 Higaan ng pusa. Damit ng pusa. At feeling ko masyado pang malaki ito para sa kanila. Kaya feeling ko hindi kakasya. Lagay muna natin. Dalawa. Damit ng cats. So, ang gagawin natin, ibalik natin muna dito. Wipes para sa cats. So, lalabas natin ng isa. So, kailangan natin ng wipes. Tapos, meron po tayong itong lalagyan ng plastic ng kanilang poops. So, ganito po ang itsura, no? Para alam na natin pag pupulutin natin yung mga, saan ba yung camera ito? Yan. Para alam po natin kung ba pag nagpupo, yan. Ganun po siya, no? Nilagay ko lang. Meron po tayong lalagyan ng pupo nila. So, diba? Oops. Ah. Wait. Ano? Sasabit ko po ito sa labas para pagkukuha ng ano. Wala, ayaw. Ayaw niya. Ito. Ay. Oh. Ba ayaw niya? Roll natin ulit. Dapat maluwang pala. Ayun. So, kailangan may isara, di ba? Ayun, maluwang na.
Okay? Maluwang na. Importante maluwangan ito. Yan. Para pagkukuha ng plastic pag magtatanggal ng poop. So, ilalabas na natin yun. Meron tayong mga leash at saka collar para sa cats. Sa ngayon po, hindi pa pwede dahil medyo may sakit po yung ating mga pets. So, dalawa sila. Tig-isa sila ni Puma at ni Pong Pong. Tapos meron po akong biniling dalawang hot dogs ba ito? Alam ko may binili akong hot dogs. Parang hindi yata. Catnip. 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 Ilan bang laman ng isa? Oh. Tuna, fish, and raw. Ilang pieces ba to? Bakit ano? Parang, ito naman ano tong isa? Treasures. Ano, hindi ko alam ano. Salmon. So, salmon to salmon. Tapos itong mga to, chicken. Maliliit. Chicken. I have 6 na chicken with egg yolk. And I have 6 na tuna fish. And then, meron akong mga 1, 2, 3, 4, 5. Yung isa nandoon. Tago natin. And meron akong bola para sa kanila. Meron akong laruan para sa kanila. Ito, since hindi magagamit kasi alam ko may ano, may yung guantes na panghilod. Meron. Ito muna. Ito, ipapagamit na natin. At ito. So, yung hindi gagamitin, ilagay muna natin dito. Tapos, kukuha tayo ng tig-iisa nito. Tignan natin kung anong kakainin nila. Ilalabas natin yung balls nila. At tignan natin yung ano ba to? So, salmon. Salmon na lang muna kaya. Kasi tuna yung pinakain ko na cat Whiskas. Whiskas. Para din meron kang anak kapag meron kang cats. Tuna and fish. So, pakain ko na muna yung ano, yung salmon. So, kukuha tayo dito. Ilan ba ang laman nito? Ah, okay. 3, 1, 2, 3, 4, 5.
Ah, 6, 7, 8, 10. So, kuha tayo ng ano, isang salmon. Ano kaya yung isa? Tuna. Yung may egg yolk pa. Yun. Ano ba yung may egg yolk? Dapat yung may egg yolk. Ayun. Chicken and egg yolk. Yan. Try natin sila. Try natin. And try natin tuna fish. Yun na muna. Pero nag-tuna pa lang kasi sila. Bumili kasi ako ng Whiskas eh. So, yun po, yun po. Tapos deodorizer. At syempre, yung sa binili ko sa para kay Kazan. Pagkukunin ko na. Hopefully, makuha ko na si Kazan. Namimiss ko na rin si Kazan. Ano ba yung itsura nito? Saan? Dito siya. Si Kazan. Tapos, oh, kasya sa kanya. Kasya na kay Kazan ko. Diba? Kasya na kay Kazan. Tapos dito siya. Tama ba? Paano ba ilagay si Kazan? Ganito ba? O ganyan ba? <laughs> Ay, paano kasi? Ah! Ito yata eh. Try natin. Tingnan natin. Maraming salamat po. Maraming salamat. Ayan. Okay, kuha na lang tayong video mamaya pag na-apply na natin sa ating mga cats. Bye-bye po. Maraming salamat. Ay. Oh. Ano? Oh, ayan oh. Ah, madilim. Oh, sige. Ayan na. Oh. Puma. Okay ko lang, Puma. Oh, oops. Ayan na naman. Ayan na naman. Makulit na naman, ha? Ah. Puma. Ha? Oh. Oh. Up ka na. Naglalaway ka pa. Marami pang laway mo. Oh, naglalaway pa siya. Oh. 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 Up ka na. Tinapon mo yung pagkain. Ikaw talaga. Hanggang kapilan talaga.
Yan po, lugaw po yan na may pang kittens. Oh, na cat food. Ano? Sige na ah. Up ka na. Up ka? Up ka na doon? Sige na, up ka na. Sige na. Pahinga ka na? Ha? Papahinga ka na? Oh. Oh, ayan si Mami, oh. Si Mami siya, oh. Hindi ka nalalabas? Diyan ka na? Hindi mo mapuntahan ang amo mo? Ha? Na, hindi po siya nakakulong, no? Ayan po siya. Ayan. Ah, hindi ka nalalabas? Hindi na. Hindi. Ayan, ayan na yung amo mo. Ayan, oh. Ayan, oh. Sige, labas mo na. Salubungin mo na. Sige na. Sige na, hindi ako magagalit.
Eh, walang ano,
Sige na. Sige na. Oh, sige na, sige na. Sulong, sulong, sulong.
Kay. Ayan. Oh, ninano yan.
Hindi niya pa may food poison. Alaya pa masyadong pengan. Yung pengan ng yun, sinuka na eh. Puro inom lang. Mapay ni, bagya-bagya mama niya. O, huwag ka nang gagasgas sa akin, no? Wala na akong guantes. Mapapalo ka na. Sige na. Oo na. Yan si Mami.
Oh.
At ayan na nga po, no, mga kaibigan, mga kapatid, no, ito na po yung malungkot na balita, no. Yan na po yung aking beshi, tinatanggal na po niya yung katawan ni Puma. Yung pong pusa na nakahiga doon sa kama na binili ko sa Shopee. At yun na pala yung last na paghiga niya. At ayun naman po si Pongpong, kung nakita niyo, oh. Tinignan niya yung kapatid niya at bumalik na siya sa kanyang bahay. At ayan naman po si Beshi, siya pong nagtanggal ng katawan. At ako naman po ay hindi ko na talaga kinayang tignan.
Hindi na po ako lumabas, si Beshi na lang ang nagtanggal at yan po ang nangyari sa akin. Buong araw po ako matamlay, mabigat ang katawan dahil sa kalungkutan na nawala si Puma. Ayan po. Talagang nakakalungkot po ang mawalan po ng alaga. Ano po. Nakuhanan ko pa siya ng video kagabi na nahigaan niya yung kama doon sa may kulungan. Buti na lang nakuhanan ko po siya ng souvenir, alaala. Ayan po, no. Kitang-kita naman, yan po, no. Naalala ko pa yung kagabi. Nagpailaw pa ako kay Beshi kasi wala kaming kuryente para mailawan ko siya at makita ko siya dahil ramdam ko na mawawala na siya, mamamaalam na siya. Buti na lang naihiga ko po siya sa bagong foam na sumasama pa sana si Pongpong dyan. Kung hindi magkatabi sila, makikita ni Pongpong na paano mawala ang kanyang kapatid. Nakakalungkot talaga po na mawalan po ng alaga. Ayan no, dyan no, gumalaw pa po siya dyan oh. So, ayan po ay nung gabi bago siya mawala. So, yung araw na nag-unboxing po ako ng mga gamit nila, tas yun din yung araw na naglinis ako at nagdisinfecta sa lugar nila at hinugasan ko lahat ng higaan nila. Nung gabing yon na pinahiga ko doon sa kama, yun po yung pinakahuling gabi na nahigaan ni Puma yung kanyang kama at nawala din po siya kinabukasan.
Ayun na nga po mga kaibigan, no? Pagkatapos ko pong nag-unboxing, nilinis ko po ang lugar ng mga pusa. Nag-disinfect ako, nandun po yun sa isang video ko. At ayan, nakikipag-usap pa kay Pongpong. Si Puma, nagamit niya pa yung kama na pinakita ko kanina sa vlog natin. Ayan po siya, no? Si Puma po yan. Si Pongpong malakas-lakas pa po siya, oh. Tignan niyo po, oh. Ayan, actually nakakakain pa po siya kahit paano pa konti-konti. Si Puma talagang hindi, talagang natulog po siya parang prinsesa doon sa kanyang kama. Ayan, natuwa naman ako sa kanya dahil kahit paano po ay natulugan niya po yung kama. Dapat po magsasama sila ni Pongpong dyan, kaso talagang iba na rin yung amoy ni Pongpong, baka magkahawaan sila. Ayan po, no? Pero naawa din ako kay Pongpong kasi talagang gusto niya pong makasama yung kapatid niyang si Puma. Matanda po kasi si Pongpong kay Puma. Kanong pong tumamlay si Puma, laging inaalagaan ni Pongpong. Pero si Pongpong ay medyo talagang malala yung amoy niya. So alam na alam mo talaga na virus talaga yung kay Pongpong. Kaya pinaghiwalay ko po sila ng tulugan. Ayan. Malinis po sila, no? Nakikita niyo po malinis sila, no? So pinaliguan ko po sila. Actually, nagpakulo po ako ng tubig at ng mga dahon-dahon para sa, ayun pong Acapulco, yung pakayong kong natawag sa Kapampangan, upang mawala po yung amoy nila at kung may mga sugat po sila, no? Tapos tinwalya ko po sila, binalot ko sa tela, binalot ko sila sa tuwalya at dinamitan ko sila. Ngayon, dry na dry na nga po sila. Kaya malinis po sila at medyo nabawasan yung amoy at lansa ni Pongpong. Yan po si Pongpong yung nakatayo na po sa, no? So yung po natutulog ay si Puma po iyon. Gustong gusto po niyang punta ng kanyang kapatid. Naawa ako sa kanya, oh. Kaya, pero binigyan ko siyang sarili niyang tulugan. Kaya ayan po, oh, pupunta siya sa kanyang tulugan. Ang bait-bait naman ni Pongpong at ang lambing-lambing pa niya. Ayan po, oh, no? Pero dahan-dahan na rin siya nawawala ng ganang kumain. Ayan ba, nakakalungkot. Hindi ko po alam kung makakaligtas sila nung panahon na iyan. At naawa din ako kay Pongpong sa panahon na iyan.
Yan po yung mga pangyayari sa mga alaga namin pusa na napakaganda, napakabait, napakalambing, pati yung nanay nila. Diyan, sa panahon na yan, wala na po yung nanay nila si Ching Ching. Lumundag po sa may motor, hindi ko na po siya nakita. At ayan po, parang nagtampo din po sila, ano? Tapos, mabilis na po silang tinamaan ng sakit. Ayan nga, yung isa parang nalason, yung isa naman ay parang na-virus. Pero ayaw po natin magbintang, no? Isipin na lang natin pareho silang na-virus. At tinatry ko po at pinipilit na maisalba ang kanilang mga buhay po, no? Siyempre po, wala naman din sa atin desisyon. Ang kailangan lang natin is gawin natin yung the best natin para sa mga alaga natin.